Gandang umaga mga kalapatids. Andito na tayo muli mag-aabang ng datingan galing sa Alaminos, Laguna. Pero bago yan mga kalapatids, pakikita ko muna sa inyo itong mga bago nating inakay. Kaya lang nag-iisa lang ang nabuhay mga kalapatids na isasabak na natin sana sa norte. Ngayon darating na summer race. At ito pa rin naman mga kalapatids yung dati nating mga breeders yan mga kalapatids. Sila pa rin naman yung ating mga foundation birds na inaasahan natin maglalabas ng magandang lahi. At ito naman mga kalapatids yung ating anak ng Johnson Relax na naka-X din naman sa White Arden. Habang naghihintay tayo ng datingan mga kalapatids, ay magsusuksok muna tayo ng singsing patungkol dito sa dalawang ating inakay na isasalang naman natin sa darating na North Derby Race. Medyo late na rin pero sana makahabol pa rin naman. Babatiin ko muna mga kalapatids ang ating mga bagong subscribers at ang mga nag-comment sa ating mga vlogs. Shoutout sa iyo, Yummy Love T V. Kay Kalapatids na Mark Tupas Loft ng Novaliches, Quezon City. At kay Samuel Love T V ng Camarines Sur. Maraming maraming salamat sa pagsuporta at pagsubaybay sa aking channel. Ayan, okay na. Mag-umpisa na tayo mag-abang ng ating mga binitawan galing Alaminos, Laguna mga kalapatids. Napakaganda ng sikat ng araw dito sa ating lugar. Walang bakas ng anumang ulanin sa alapaap. Ngunit sa di inaasahang pangyayari.
Yo mga idol, good morning. So alas nuwebe pasado na pero wala pa rin update yung club natin kung saan nila i-release yung ano, no, yung mga ibon natin. So kanina nasa Alaminos, maulan, binaba ng San Pablo, ulan pa rin. Ewan ko kung nasa na yung truck kasi wala pang update sa Facebook or sa chat ng ano ng club natin ng mga kalapatid. So so sana wala namang mangyaring aberya doon kahit na maulan sa area daraanan nila, no. Keep safe everyone pa rin mga kalapatids, ha. Update mga kalapatid, so biniba, binaba yung ating uh, ibon sa parteng Santo Tomas, Batangas, i-release ng nine thirty mga kalapatids, no? Ayan, doon wala na yatang ulan pero sa atin napaka-araw, oh. Kaya sa atin napakaganda na sinag. Yun, may madumaan na, dalawa kalapatids.
At maya-maya pa mga kalapatids ay unti-unti na rin kumulimlim ang ulap dito sa banda sa atin. At pagkalipas ng mga ilang minuto mga kalapatids ay may dumaan ng mga ibon. At maya-maya pa ay nagsabay-sabay na nga nagdatingan ng karamihan sa mga ibon natin.
Mabuti at nakumpleto na rin natin ang ating mga kalapate, mga kalapatids. At salamat din at wala na pahamak sa aberyang nangyari sa kalsada gawa ng ulan. At huwag niyo na rin sanang kalimutan i-click mga kalapatids ang ating subscribe button at notification bell para palagi kang updated sa ating mga channel. Hanggang sa muli mga kalapatid, ingats!